Matindi to mga bossing, bagamat hindi pa nag-aanunsyo ang kampo ni Mark Magnifico Magsayo kung sino ang kanyang susunod na makakalaban, ay may kumakalat na po ngayon sa social media na itong Italian fighter na si Michael Magnesi ang makakalaban di umano ni Magsayo para sa title eliminator. At ayon nga po dito sa kanilang caption, mga bossing, Michael Magnesi will face former featherweight champion Mark Magsayo in a W B C Super Featherweight Final Eliminator on October twenty-ninth in Manila. So may posibilidad nga po mga bossing na itong si Magnesi ang makasalpukan ni Magsayo kung atin kasing titingnan sa W B C Super Featherweight Ranking, nasa number one si Magsayo at nasa number two naman itong si Magnesi, may kartada itong twenty-five wins, thirteen K Os, may dalawang talo, may tangkad na five six, may edad thirty, kaya mukhang swak ito kay Magsayo. So tingnan na lang natin mga boss kung tutugma ba si Magnesi oras na mag-anunsyo ang kampo ni Magsayo. Samantala sa pagbabalik ensayo po ni former three Division World Champion John Riel Quadro Alas Casimero, ay marami mga bossing ang sumuporta sa kanya. Makikita po natin yan sa F B page ng Quadro Alas, It's My Boy, kung saan marami ang nagkukomento habang pinapasilip ni Casimero ang kanyang training, pero may mga iilan pa rin talaga ang nanghahatak pababa kay Casimero, katulad nitong isang nagkomento na itaga daw sa bato buntis ngayon si Quadro Alas. So may laban o wala si Casimero, talagang binabash. Habang may isang fan naman ni Casimero mga bossing ang nag-mention sa bata ni Sean Gibbons na si Elijah Pierce. Anya maghanda raw ng dahon ng bayabas itong si Pierce dahil malapit na umano ito tutuliin ni Quadro Alas. It's my boy. Matatandaan nitong mga nakalipas na araw kung saan nagkainitan sila Pierce at Casimero matapos sabihin ni Casimero na supot pa itong si Pierce, nakarating nga po yan kay Pierce, sabay bumwelta ng matindi kay Casimero, pero hindi na yan sinagot ni Casimero mga boss dahil bigla naging busy itong si Casimero sa kanyang training.
I don't care about the consequence. I don't care about the consequence. I don't care about the consequence. I don't care about the consequence.